Paspasan na ang paghahanda ng Baguio City para sa pagdiriwang ng Panagbenga Festival ngayong weekend. Asahan na nga raw ang mas engrandeng selebrasyon ngayong taon. Para sa ibang detalye, nagbabalita live mula sa Baguio City si Laila Pangilinan. Laila, kamusta na ang preparations dyan?
Good morning, kapatid! Good morning, Maui! Nako, sing fresh talaga nating dalawa ang mga bulaklak na nakapaligid sa akin ngayon. Nako, tingnan mo, oh, kasi naghahanda na talaga mga kalahok ng Floral Float Parade sa magaganap nga na parada sa linggo bilang bahagi ng Panagbenga Festival. Kabilang dyan, etong sinasakyan ko ngayon na float, tingnan mo, sobrang kikay, gawa siya sa mga pink na bulaklak at hugis kotse. Nako, bagay na bagay tayong dalawa dito, Mars, di ba? So tatlo ang uh, ang uh, competition ngayon ano sa floats. Magkakaroon ng uh, large, medium at ang uh, bago ngayon, itong uh, small float parade na tinatawag. Nagkaroon ng small float parade kasi alam nila na bilang mahal ngayon ang bilihin, pati na rin ang mga bulaklak, kaya nagkaroon sila ng tinatawag na small float competition. Ang itsura nga raw nitong small float competition, parang mga flower carts lang na hihilahin sa parada. Ang grand prize naman para sa Floral Float Parade ay kalahating milyong piso. O di ba ang bongga? Gaganapin din ang Grand Street uh, Dance Parade at Showdown bukas naman yan ng umaga. Alas otso yan, ano? And paparada nga ang mga kalahok sa kahabaan ng Session Road, papunta yan sa Melvin Jones Football Grounds. And ang premyo dito ay nasa five hundred thousand pesos din, uh, Maui, no? And dahil dito, nako ha, uh, meron din tayo mga road closures na magaganap. May mga isasarang kalsada. Kabilang dyan ang uh, Session Road, yung buong kahabaan nito. Ganun na rin ang Panagbenga Park, South Drive, Magsaysay Avenue, Harrison Road, Jose Abad Santos Drive, and Lake Drive, papunta ng Melvin Jones Football Field. Mula alauna yan ng madaling araw hanggang alas tres ng hapon, Sabado at Linggo. Bawal ang mga sasakyan dito, kaya payo ng mga otoridad, mag-enjoy na maglakad at pati na rin yung eighteen degree weather nila, no? I-enjoy daw ng mga turista at ng mga bisita. Sa mga natatakot naman ano, uh, na magkasakit dahil sa tubig, Maui, huwag kayong mag-alala dahil siniguro ng mga otoridad at pamunuan ng Baguio uh, Flower Festival na safe ang mga maiinom na tubig dahil lahat ng mga pagkain ay uh, na, na-involved ang water ay gagamit ng either mineral o distilled water. Meron din silang uh, mga certificates para sa yelo para siguradong ligtas ito at from time to time ay magkakaroon daw nga sila ng tinatawag na random inspection sa mga food booth. So Maui, yan muna ang pinakanghuli dito. Sana punta ka dito para mag-enjoy naman tayong dalawa. Sakyan natin yung pink na kotse, di ba?
Napakaganda nga naman ng pink na kotse. Sana maka-join ako dyan next time. Maraming salamat, Laila Pangilinan.
Susugod naman sa Baguio ang Barangay singko. Makikisaya ang Kapatid Network doon para sa kanilang taunang Panagbenga Festival. Bukas po, February twenty-four, makikisugod fiesta ang Barangay singko sa South Sanitary Camp Covered Court. Kaya para po sa mga kapatid natin dyan sa Baguio, makisaya sa hatid naming mga makukulit na laro at sangkatutak na paraffle para sa inyo. Pangungunahan niya ni Spingo co-host Sam Coloso. Kita-kits po mga kapatid!
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.